Sa Puerto Princesa, Palawan, arestado ang limang estudyanteng edad labing-walo hanggang dalawampu't singko na pinagkukunan umano ng sigarilyong tuklaw o black cigarette. Iyon ang mga hinithit ng ilang nakunang nangingisay sa mga viral video noong Hulyo. Nakumpiska sa grupo ang synthetic cannabinoid na ginagamit daw sa paggawa ng tuklaw at dahilan ng pangingisay ayon sa P D E A. Nakunan din sila ng marijuana. Sinusubukan pa silang makunan ng pahayag.
Arestado sa buy-bust operation ng isang taga-deliver ng droga sa Quezon City. Halos siyam na raang libong pisong halaga ng droga ang nakuha sa kanya. Balitang hatid ni James Agustin.
Nagabang sa bahaging ito ng Luzon Avenue sa Barangay Old Balara, Quezon City ang lalaking target ng buy-bust operation ng pulisya. Dumating ang mga operatiba sakay ng motorsiklo. Ilang saglit pa nagkaabutan na ng item at pera. Doon na nila inaresto ang trenta y sais anyos sa sospek. Ayon sa pulisya, taga-deliver ng droga ang lalaki. Hindi pa tukoy ang pinaka-source ng droga na subject ng kanilang follow-up operation.
Ang diskarte kasi nila ngayon, yung lalo na sa amo niya, manggagaling yung utos sa amo niya na babae na sinasabi niya. So utusan siya, o sige punta ka rito sa isang lugar na ganito, ibibigay yung lugar, meet up mo si ganito na tao, ah, mag-usap na kayong dalawa, iabot mo yung, yung order niya.
Nakuha mula sa sospek ang sandaan at dalawampu't limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng eight hundred fifty thousand pesos.
Ang area of operation niya is madalas sa may Old Balara, sa Luzon, sa Culiat, saka sa mga nearest barangay na rin dito sa Quezon City. Ah, madalas niya mga parokyano, eh, yung mga small time din natin na, ano, na drug personalities sa mga area.
Taong twenty sixteen nang maaresto rin ang sospek sa Zamboanga City dahil sa kasong may kinalaman sa droga. Aminado siyang nadawit ulit ngayon sa iligal na gawain. Wala raw kasi siyang mapasukang trabaho.
Dahil sa konting pangangailangan. Minsan nautusan, kumikita ng mga tat- sa tatlong libo ganyan.
Maharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Nahuli kamang aksidente ng isang truck sa Banga South Cotabato. Cecil, ano nangyari?
Raffy, sumalpok ang truck sa Center Island ng National Highway sa Barangay Liwanay. Sa C C T V, kitang mabilis ang takbo ng truck hanggang bumangga na nga ito sa Center Island. Natumba pa ang isang poste ng solar light. Nawasak ang harapang bahagi ng truck. Sugatan naman ang driver na dinala sa ospital. Wala siyang pahayag. Kwento ng mga residente roon, posibleng hindi napansin ng driver ang dulo ng Center Island. Humihiling sila na lagyan ng reflector ang bahaging iyon ng Center Island para mas madaling makita ng mga driver.
Pinaiimbestigahan na ni Pangulong Bongbong Marcos sa concerned government agencies ang naitalang magkakasunod na karahasan sa mga eskwelahan sa bansa. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, kabilang sa mga inutusan ng Pangulo ang Department of Education, Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police. Aalalay naman sa evaluation ng implementasyon ng Child Protection Policy sa mga eskwelahan ang Department of Social Welfare and Development. Dagdag pa ni Castro, hindi ito tutulug tutulugan kundi agad-agad aaksyonan ng gobyerno. Matatandang may hindi bababa sa tatlong magkakahiwalay na karahasan na sangkot ang mga estudyante at naiulat sa Nueva Ecija, Lanao del Sur at Cagayan de Oro City mula August four hanggang August ten. Bilang aksyon sa mga insidente, iniutos ng DepEd noong nakaraang linggo na magpatupad ng mahigpit na seguridad ang lahat ng eskwelahan. Pinagbabantay na rin ng D I L G ang mga barangay tanod sa public schools.
At kaugnay po sa mga karahasan sa ilang eskwelahan, kausapin natin ang O I C Undersecretary for Operations ng Department of Education, Usec Malcolm Garma. Magandang tanghali at welcome po sa Balitanghali.
Yeah, magandang uh, umaga sa inyo. Magandang tanghali sa lahat, uh, Raffy and Connie.
Opo, kamusta po ang assessment ng uh, DepEd kaugnay nga ho sa mga insidente ng bullying at karahasan sa ilang eskwelahan?
Well, uh, number one, kailangan muna naming tugunan, no, yung mga immediate natin, uh, particularly yung nabanggit ninyo kanina, uh, yung nandun po sa Nueva Ecija, uh, yung po Cagayan de Oro at saka po yung sa Lanao, which we are coordinating with B A R M, no, with the Ministry of uh, Basic Education in B A R M.
Mm-mm.
Uh, ito muna yung priority areas natin because we would like to assure the public, and particularly yung mga magulang doon sa mga paaralan kung saan nangyari ito, na masiguro natin na ligtas makakabalik, no, yung kanilang mga anak uh, sa kabila nitong mga pangyayaring ito. So yun po yung tinututukan natin, but generally, uh, tulad po nung nabanggit ninyo at nabanggit at kautusan ng ating Pangulo, na paigtingin lalo yung seguridad sa ating mga paaralan.
Mm.
On the part of DepEd, we have already made the reiteration through the Secretary of Education, Sonny Angara, na ipatupad lahat ng security measures na uh, umiiral naman na, but kailangan lang talagang patupad ng maayos. So ito po yung uh, uh, mas mahigpit na pagbabantay sa ating mga gates ng mga paaralan. Uh, kung kailangan po magkaroon ng bag search para nang sa gano'n masiguro na walang makapapasok na mga uh, deadly weapons, no, uh, sa ating po mga paaralan.
Mm. Oho.
But nevertheless, we, we welcome the, the uh, support of the other agencies of the government like the D I L G, uh, P N P of course, and of course the S W D for really making this as a whole government approach.
Oho, kasalukuyan may mga tanod na rin ho, ano, lalo na dun sa mga eskwelahan na walang kakayanan na magkaroon po ng mga security guards. Pero ang tanong din ho natin, eh, may kasanayan ho ba dapat talaga yung mga guro or teaching personnel din para syempre mag-handle, no, kung sakaling may insidente mismo sa loob po ng classroom o mismong paaralan. Ano ho ang inyong training kung meron man na gagawin po para sa kanila?
Ah, sa ngayon, wala po tayong specific or ganoong ka, ka, ka-specialized na training, no, for all our teachers. Ah, meron po tayo mga focal persons, ang yung po ating mga D R R M focal persons sa mga schools natin.
Mm.
Ah, eh, sila po yung, more or less, sila po yung magmamanage nung anumang insidente meron sa school. But that's something that we are looking into. Ah, we are co- coordinating with the P N P and other law enforcement uh, agencies ng ating gobyerno para nang sa ganon baka nga magandang maisama natin, no, sa pagsasanay ng ating mga guro yung first response, particularly yung insidente ng pamamaril sa loob ng uh, paaralan. Uh, tawag natin dito, Connie, yung active shooting, eh, no?
Aha. Yes.
Uh, we have seen this in in in, in other countries, no, na talagang uh, it's a possibility na mangyari talaga.
Mhm.
So we are preparing for that, uh, uh, Connie.
Sa, sa ngayon ho ba, USEC, ilang public schools po yung walang twenty-four seven na nagbabantay po ng mga security guards?
Uh, halos lahat naman, no? I don't have the exact number right now, Connie, but uh, most of our schools naman have their their guard on duty.
Aha.
Pero pag sinabi natin guard, Connie, hindi ito yung the usual uh, blue guards, no, or yung mga nasa agency.
Yes. Mm-mm.
Uh, most of these are provided by our local government units, uh, but most of them ay yung daytime lang meron.
Mm.
Uh, and then isinasara po yan sa gabi. So, be, well, we are trying to, again, seek the support of our local government units to our Department of Interior Local and Government, uh, local government, para nang sa ganun baka makapagdagdag pa tayo, para nang sa ganun maging twenty-four seven na yung pagbabantay ng ating mga uh, bantay, no, sa ating po mga paaralan.
I see.
Uh, that, that's all, that's all I can provide right now in terms of number, uh, Connie.
Mm-hmm. Opo. At sa amin pong panayam kahapon kay Senate Committee Chairman for Basic Education Bam Aquino, sinabi niya hong kabilang raw sa long-term solution yung pagkakaroon ng sapat na budget o pondo para mag-hire po ng mga school counselors, no, at magbuo rin ng maayos na mental health programs para sa mga estudyante. Ah, yan din ho ba ay nasa pipeline na ninyo?
Yeah, uh, in, in fact, may, meron na po tayong mga, uh, meron nang naibigay na, na mga items for guidance counseling. The problem, Connie, is medyo mataas yung qualification standard ng isang uh, guidance counselor. Uh, and, and, and we cannot attract uh, as many, no, uh, guidance counselors. So what we did, uh, instead of hiring yung guidance counselor, which has a higher salary grade, uh, nag, mag, nag, nag, uh, open tayo ng mas mababa. Ang tawag natin dito ay uh, guidance counselor associate or counselor associate. Uh, nang sa ganun, mas marami tayong ma-hire. No? Mas more schools can have more counselors, no, uh, in place in, in their own schools.
Aha. Mm. Okay. Isa rin po sa mga concerns ni Senator Bam Aquino sa interview namin kahapon, yung mabagal at napaka mahal pa raw na pagtatayo ng mga classrooms ng DepEd. Ang sabi niya nga, magkaiba yung presyo ng D P W H, doble ito kumpara doon sa mga L G U naman. Ano ho ang inyong latest kung merong update po kayo?
Uh, well, number one, uh, Connie, ang, ang direksyon ng DepEd ngayon is to open as many options as possible uh, in terms of building uh, classrooms, no?
Aha.
So, yung pong nai, nailahad during the Senate Committee hearing on Basic Education, uh, bukas po tayo to, to accept proposals coming from various organizations, uh, maybe, may it be private or non-government organization. Uh, nang sa ganun, makatulong po doon sa pagtugon natin doon sa malaking kakulangan natin ng classroom. But of course, uh, hindi po mawawala yung taon-taon na bahagi ng budget natin, which is the classroom construction. But uh, we just want to clarify that hindi po DepEd ang nag-i-implement ng building, uh, school building program, but the, the Department of Public Works and Highway. But nevertheless, uh, we are open to whatever proposal that other entities, no, private man yan, again, uh, private man yan, no, N G O, uh, at tignan natin kung how can we collaborate with them for more classrooms for the Department of Education.
Maraming salamat po sa inyong oras na ibinahagi sa amin dito sa Balitanghali, sir. Thank you.
Maraming salamat din, Connie.
Yan po naman si USEC Malcolm Garma ng DepEd.
Ito ang G M A Regional T V News.
Nangangamba ang aabot sa apat na raang pamilya ng isang sitio sa Barangay T. Padilla dito sa Cebu City sa posibleng sakit mula sa hindi pa rin humuhupang baha. Pasintabi po sa mga kumakain. Kulay itim na parang burak na ang stagnant water na matyagang nililinis ng mga residente roon. Nakadagdag pa ang pag-apaw ng tubig mula sa creek nang bumuhos ang ulan nitong Martes. Ang sinisisi ng mga residente ang mga putik at basura sa creek. Sa ngayon, naglagay na ang mga residente ng maliliit na tulay para may madaanan sila. Ayon sa barangay, matagal ng problema ang pagbaha sa lugar pero galing daw sa ibang barangay ang naimbak na basura roon. Matagal na rin daw nilang inireklamo sa D P W H na baguhin ang disenyo ng tulay para hindi mapasukan ng basura. Nangako naman ang Cebu City L G U na paiigtingin nila ang mga hakbang para masolusyonan ang problema ng baha sa lungsod.
Panalo ng bronze medal si Pinay Sambist Aislinn Agnes Yap sa twenty twenty-five World Games sa Chengdu, China. Sa bronze medal match ng Women's Combat Under eighty kilogram Division, tinalo ni Aislinn ang pambato ng Costa Rica. three one ang final score sa kanilang laban. Pangalawang bronze medal na ito ng Pilipinas sa twenty twenty-five World Games at ikaapat naman sa kabuuan.
Balik tayo sa mga balita sa bansa, mahigit dalawang daan at limampung kadete ang nagtapos ngayong araw sa Philippine Merchant Marine Academy sa San Narciso, Zambales. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Raffy, personal na binati ni Pangulong Bongbong Marcos ang P M M A Kadaligtan Class of twenty twenty-five na nagtapos ngayong araw. Bukod sa paalalang ipagpatuloy ang kagalingan, pagmamahal sa bayan at dangal, ay nangako ang Pangulo ng suporta para sa maritime education sa bansa. two hundred fifty-two na kadete ang nagtapos dito sa P M M A o Philippine Merchant Marine Academy sa San Narciso, Zambales. Labing-apat sa kanila ang Navy Cadets, labing-tatlo ang mga kadete ng Coast Guard at ang natitirang bilang ay mga Merchant Marines o Seafarers. Kadaligtan ang napiling pangalan ng P M M A Class of twenty twenty-five. Ang ibig sabihin nito ay kawal ng dalampasigan, liwanag ng karagatan. Kaya sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos, pinaalalahanan niya ang mga nagsipagtapos na kadete na magsilbing liwanag sa karagatan saan mang panig sila ng mundo makarating. Naway bitbitin daw nila ang lahat ng natutunan mula sa P M M A para makapaglingkod at makapagbigay dangal sa bayan. Nangako ang Pangulo ng mas matibay at mas mataas na antas ng pagsasanay o maritime education sa bansa. Magkakaroon na raw ng National Merchant Marine Aptitude Test na susukat kung handa na ang mga kabataan na kumuha ng maritime courses sa kolehiyo. Binubuo na rin daw ang Ladderized Mar- Maritime Education and Training Program para sa tuloy-tuloy na pag-angat mula non-degree hanggang degree program. Gumagawa na rin daw ang Marina ng iba't ibang paraan para maparami ang oportunidad para sa onboard training. Narito po ang bahagi ng pahayag ng Pangulo.
Mga kadete, malawak ang abot tanaw ninyo. Dadalhin kayo ng inyong mga barko sa iba't ibang dako ng mundo. Tandaan ninyo na sa bawat paglalakbay, bitbit ninyo ang dangal at pagmamahal sa bayan. Dalhin ninyo ang pangalan ng P M M A, ng Kadaligtan at ng Pilipinas sa bawat pantalan at bawat karagatang inyong tatawirin.
Raffy, ngayon nandito kami sa grandstand ng P M M A at katatapos lang nung tinatawag na Long Blue Line. Yan yung seremonya kung saan inihagis o itinos ng mga nagtapos o ng graduates yung kanilang mga caps bilang paghudyat ng kanilang pagtatapos ngayong araw. Yan ang latest mula rito sa San Narciso, Zambales. Balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Hanggang thirty-five percent daw ng flood control project cost ang napupunta sa Kongreso at ilang kongresista ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Inilabas ni Magalong ang hatian umano sa pondo na dahilan kung bakit nagiging mababa ang natitirang pera para mismo sa proyekto. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Nagvo-volunteer si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na imbestigahan ang flood control projects. Hindi naman daw pwedeng Kongreso ang mag-imbestiga dahil parang iimbestigahan nila ang sarili nila.
People will volunteer to uh, submit pieces of evidence. Pati mga people involved, basically. Talagang ila, maglalabas siya. Kasi takot din sila lahat eh. Alam nila na maiipit sila eh.
Ayon kay Magalong, kalimitang moro-moro lang ang mga bidding. Ang paboritong construction companies daw ng mga politiko ay ang mga mabilis umano magbigay ng kickback sa kanila. Sabi raw ng mga nakausap niyang kontratista, sa one hundred percent na project cost, twenty-five percent umano ang ibibigay sa Committee on Appropriations ng Kongreso, five to ten percent para sa kongresista na kung tawagin ay parking fee o pass-through, three percent sa Bids and Awards Committee ng D P W H at may three percent din ng mga lumahok sa moro-moro na bidding. Kung twelve percent ang kita ng construction company, thirty percent na lang daw ang matitira para sa mismong flood control project.
Ang kwento nga dyan among the contractors, eh, sabi niya, kung sino pa ang di pumipirma sa dokumento, siya pa ang may pinakamalaking porsyento. Isipin mo pag nagkakaso, di ba? Sinong kakasuhan? Yung mga nakapirma sa dokumento, sa kontrata, D P W H, at yung contractor. Pero yung pinakamalaking mga porsyento, ito yung mga politiko. Eh. Anong sabi? Paano sila masasabi?
Ang Malacanang hinimok si Magalong na ilahad sa Pangulo kung ano ang maitutulong nito. May naiset na raw ng mekanismo ang Pangulo kung paano iimbestigahan ang mga proyektong ito. Walang timeline na ibinigay si Pangulong Bongbong Marcos bagamat nais umano niyang mabilisan ang pag-iimbestiga. Pagdiin pa ng palasyo, dapat may mapanagot sa palpak na flood control projects o kaya ay ghost projects.
Ayon kay Pangulong Marcos Junior, dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala.
Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto.
Ang COMELEC posible rin daw mag-imbestiga kaugnay ng campaign donations ng mga kontratista ng gobyerno, lalo't pinagbabawal ito ng Omnibus Election Code. Kasama sa titingnan ng Statement of Contributions and Expenditures o S O C E ng mga tumakbo noong twenty twenty-two at ngayong taon.
Hanggat hindi tapos yung prescriptive period, ay uh, pwede po po kaming uh, gumawa ng lahat ng hakbang dahil nasa amin pong jurisdiction pa yan.
Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, mahigit two hundred seventy billion pesos ang ipinapanukalang budget ng D P W H para sa taong twenty twenty-six. Mas mababa ito ng mahigit seventy-five billion pesos kumpara ngayong taon.
Dapat ang implementing agencies po natin eh marunong mag-monitor ng mga proyekto to make sure na yung mga proyekto po eh ma-implement ng tama at saka sa tamang oras po.
Sa ipinapanukalang budget, sabi ng D P W H, may mga bagong flood control project at bagong pondo para sa pagpapatuloy ng mga nasimulan na. Giit ni D P W H Secretary Manny Bonoan, mahigpit ang kanilang bidding process.
Yung bidding process is a very structured process. It's an open competitive bidding po. Scrutinized naman sa legal, technical, and financial status of every bidder.
D P W H ang pangunahing implementing agency ng mga flood control project. Direktiba sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos, i-blacklist ang mga palpak na kontratista sa mga flood control project. Sa labinlimang contractors na inilista ng Pangulo na naka-corner ng twenty percent ng kabuuang pondo para sa proyekto, nakita ng G M A Integrated News Research na anim ang binigyan ng poor o kaya'y unsatisfactory rating sa Contractors Performance Evaluation System o C P E S base sa siyam na government projects na kanilang ginawa. Ginawa ang pagsusuri ng Construction Industry Authority of the Philippines para sa mga proyekto mula July twenty fifteen hanggang June twenty twenty-five. Base sa C P E S Implementing Guidelines, ang contractor na nagkaroon ng poor o unsatisfactory rating ay magiging blacklisted sa paglahok sa alinmang proyekto ng gobyerno alinsunod sa Government Procurement Policy Board.
Maki Pulido nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga mare at pare, love is definitely worth the wait para sa Kapuso couple. At ngayon, Mister and Missus Guzman, Shaira and E A. Blooming in her white wedding gown ng Sparkle actress habang naglalakad sa aisle ng Saint Benedict Church sa Silang, Cavite. Looking dashing as ever naman si E A habang teary-eyed na hinihintay ang kanyang forever sa altar. Present sa ceremony ang ilang malalapit sa kanilang celebrities at personalities, including ang ilang Kapuso executives. Naging emosyonal at naaliw at the same time ang guests nang banggitin ng dalawa ang kanilang vows for each other.
And now, I got to say that every second of patience brought me to the most beautiful reward. And that's you.
Thank you. Thank you for waiting for me. And I promise, from this day forward, you'll never have to wait again. Magiging masaya ka na mamaya.
Sa wedding reception, stand out ang pagiging army ni Shaira nang humataw sila ng kanyang hubby sa hit single ni B T S member J-Hope na Mona Lisa. Ilan sa wedding traditions na kanilang ginawa ang mother and son dance, father and daughter dance at first dance as husband and wife. Kasunod yan ang prosperity dance, wedding cake cutting at toast mula sa kanilang dearest friends and family. Sa huli, heartwarming thank you speeches ang pinaabot ng newlyweds sa lahat ng umattend sa kanilang big day. Congratulations, Mister and Missus Guzman!
At uh, ito naman, sa pusod ng Visayas, may small but terrible daw at tinaguriang Healing Island.
Must visit daw ito kung ang hanap mo ay ginhawa mula sa mabigat na pakiramdam.
Ang itinerary, up, up in the sky, under the water at sa loob ng kuweba. Heto po ang patikim ng biyahe ni Drew.
Gustong makita ang kabuuang ganda ng isla ng Siquijor? Pero let's make it ten thousand feet above. Pati guardian angel mo, kakabog ang dibdib.
Ang ganda talaga ng Pilipinas.
Siquijor ang pangatlong pinakamaliit na probinsya ng bansa. Pero ang chika, marami pa raw itong itinatagong ganda. May secret kaming ibubunyag.
Actually, uh, uh, almost one year na ako dito sa Siquijor and then ngayon ko lang nalaman na may may ganito pa pala kasi feeling ko na, na nalibot ko na talaga lahat ng Siquijor pero oh my God, ang view.
Mata, tiyan, at buong pagkatao ang sure ball na busog.
Aba. Yun yung masarap, parang taba ng talang. Oo, yun. Yun ang nalalasahan ko.
Biyaheng walang uwian? G ba kayo riyan? Legit, walang halong eme. Sa biyaheng ito, sure akong mapapawi ang bigat na nararamdaman at gagaling sa kung anumang dinaramdam. Eh kasi naman, masyadong ginalingan ng tinatawag na Healing Island na Siquijor.